So welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod ng si Bross-Loft T V. For today's video is ay mga kalapatids, magpapaligo tayo ngayon ng mga warrior. So ang papaliguan natin is ang Semirara Banded kasi malapit-lapit na yung race nila mga kalapatids. So ang gagamitin natin paligo is ang Seromite. So ayan mga kalapatids, introan muna natin. Let's go!
They call me a god. They call me a god.
Welcome back mga kalapatids. So bago natin sila paliguan mga kalapatids is winalay ko na yung iba. Ayan, ito na lang yung natira mga kalapatids, yung mga nakabanded at yung mga Y B. Ayan. Ayan si, ano, si Puyo. Ang natira na lang dito na hindi nakabanded is ito, si Bata, itong si Blackbeard. Pares niya kasi may mga sisiw at may itlog si ano, si Bata. So bubuhayin natin to kasi sayang naman at iisa na lang yung natira at yung isang itlog niya is nabasag. So sayang, hindi ko alam ano nangyari. So yan mga kalapatids, papaliguan muna natin itong mga banded natin. Yan, si Mirara banded. Tapos ang four laps natin sa Masbate ba to? Yan, nakabanded yan. Tapos yung ibang kalapati natin mga kalapatids is nasa stock, stock bird. Pinagsama-sama ko na sila mga kalapatids. Ayan, ito sila mga kalapatids. Nasa loob. Ayan. Ayan sila mga kalapatids. Ayan. So sila-sila lang nandyan. Susunod ko na sila isama dito sa flyer slope para ang flyer slope natin is ma pangalan na ito, matutukan natin sa patuka at makondisyon. Ayan, at lilinisan ko pa yung mga box perch nila mga kalapatids. So ayan, sisimulan ko muna silang paliguan mga kalapatids. So pwesto na natin tong camera. So yung mga kalapatids, sisimulan natin silang paliguan. Ayan. So ang gagamitin nga pala natin ulit is ang ito, Zero Mite. Subok na. Goods pa. Mabango pa. Mga kalapatids, ito na. Buksan na natin. Ayan, kikita yung ano. Ayan. Kikita yung timba natin mga kalapatids.
Sana all.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, tapos na natin sila paliguan. Ayan yung iba. Yung iba. Yan yung iba sa kabila. Ayan. Yan sila mga kalapatids, kalat-kalat. So ayan, tapos na natin sila paliguan. At ngayon, lilinisan naman natin ngayon itong ano, box perch natin mga kalapatids. Ayan. Yan pa yung isa natin, oh. <laughs> So ayan mga kalapatids, linisan muna natin itong box perch.
Paano masabi?
Two hours later. Five minutes later.
So ayan mga kalapatids, tapos na natin linisan. Ayan o. Ayan. Goods na. Balik na natin itong mga to. Sayang tong isa oh. Nahuli na. Ayan. Tapos yung itlog na isa dito. Tapos box perch dito. Tapos yung isa dito. Ayan. So ayan mga kalapatids, tapos na natin linisan. Ayan. Ayan yung mga namuong ano, tayo ng kalapate. Ayan mga kalapatids, goods na. Pinaliguan ko na rin yung manok. Yan o.
Para tong tanggal na rin yung kuto niya. So yung mga ibon natin, oh. Ayan, oh. Yan pa yung iba. So yung mga lapatits. Tapos na tayo paligo. So, yan. Makukondisyon na natin to na maayos. Yan. Lalo na yung pang simirara natin at yung pang four, four laps na pang Masbate. Ba yun? Tawid dagat. So yung mga lapatits. Di, baka dito ko muna tatapusin tong video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunogin ang notification bell para laging updated sa mga videos.